Ayan, tinan nyo oh. Malapit na dito sa daan. Kita rin dito yung Tagaytay. Ayun ang Tagaytay guys oh. <laughs> Kung meron man nanood, maraming salamat. Alas in the sky. Oh, what happened? Dumulas siguro o nabangga. Ano kaya? Abangan ang kwento sa susunod na kabanata. Yon. So hello guys, for this vlog, uy, vlog na. It's 5:45 PM na. Ito yung after ng yung parang bagyo, malakas na hangin at ulan na maraming binaha dito sa part ng Rizal. Pero thankfully, hindi binaha ang Binangonan. Huh. Pero sobrang ano, kawawa ng mga binaha sa ibang lugar. But dito sa amin, pag binaha, like dun sa may tindahan namin, months bago mawala ang tubig. Pero grabe pa rin sa kanila kasi lagpas bahay yung mga baha sa kanila. Parang yung nangyari last time sa Manila. And sana wag nang mangyari ulit. Kasi ang daming naapektuhan, hindi lang hanap buhay ng mga tao. Kahit nga sa barangay ng ano, ay sa barangay, sa bayan ng Morong, grabe yung baha eh. Eto dito, nakita ko kanina dito, may naapektuhan dito eh. Ay, nawala, naayos na nila. Kasi kanina dito, ayan, dyan sa part na yan, may signage. Hinangin, natanggal. Signage ba yun, no? Tarpaulin na ano. So, yun lang. Ang lamig ng hangin. Unlike kagabi, mas malamig ngayon. Woo! Tumatalsik pa yung tubig nitong basa ng motor. Basang-basa yung motor ko. Tumatalsik sa akin. Oo, nakalimutan ko magpagas. Opya. Na umaga nakalibot na ako dito eh. Na-video ako kaso before, kanina, wala akong mic. Sabog yung tunog. Eto dito sa part na to, ayan, may tao. Baha dito kanina. Oo, until now. Pero mababa na. Kanina nakita ko mataas yung baha niya eh. Try ko na lang i-insert if kaya. Di pa kasi ako marunong mag-edit, tas CapCut lang gamit ko pang edit. Yan. Pero so far naman, buti thankful talaga. Walang binaha dito sa amin. Pero ang taas na ng tubig sa amin sa Pradel, ha. Papakita ko sa inyo, doon tayo dadaan.
Pero yun na nga, no, buti wala tayo dun sa part na may ano, sa ilalim ng Sierra Madre. Sierra Madre ba tawag dun sa bundok sa Tanay? Kasi grabe talaga ang baha dun. Umapaw talaga, as in. Super. Pakita natin next yung tubig sa Pritil. Kahit yung gatalampakan lang yung baha sa amin dyan, pag umapaw na yung Laguna Lake, nakaw, buwan din yan. Kung di man buwan, weeks bago siya mawala, bago umuupa talaga. Ayan, malapit na tayo dun, no? Nakikita nyo yung dulo. Ah, ito yung tindahan namin. Buti talaga hindi binaha din dito. And then nandyan kasi nagsistay yung sina mama eh. So sana clear din yung mic ko. Sana hindi rin ayan, tinan nyo oh. Malapit na dito sa daan. Umapaw yan ng ganyang kataas simula nung last na bagyo yung nagbaha sa Maynila. Yung maraming lumubog. Kasi dito punta lahat ng tubig dun eh. Kita rin dito yung Tagaytay. Ayun ang Tagaytay guys oh. Ayun. Palace in the sky. Ayan, may nakareding bangka ang Coast Guard. Which is tama, dapat talaga ganyan. Walang biyaheng bangka dito sa amin ngayon kasi bawal bumiyahe. So, either stranded yung mga tao dito sa bayan, makikitulog sa mga pwedeng makitulugan. Tapos yung mga nasa isla na papasok sa work, mga hindi nakapunta dito sa bayan, hindi nakauwi. Kasi nga walang biyahe, bawal. Gaya nung isa naming ano, si Greg, hindi siya nakapasok sa amin kanina kasi hinarang na ng Coast Guard yung sinasakyan nilang bangka, pinabalik sa barangay kung saan sila nagmula. Eh, syempre for safety din kasi di ba nga may nangyaring trahedya dito sa amin. And syempre kahit walang bagyo talaga yung may pangalan na bagyo, yung pag-iingat ba, yun lang. So malapit na tayo kay OBR. So kita-kits na lang tayo doon. Yun nga, swerte din dito, thankful din na ano, walang binaha din dito kasi usually before dito sa part na to, yung pagdadaanan ko doon dati, kung bahain yun, minsan umaabot hanggang tuhod sa school ng Lunsad. Pero buti ngayon naayos na nila yung drainage system nila. Napakalaking bagay. Kasi kawawa din yung mga estudyante dun sa school na yun pagka inuulan ng malakas. Grabe yung baha. Pero ngayon, buti. So yun lang. Na siya lumabas. Nahiya din ako kina tito. Ayan.
Ayun, magkasama na po kami guys. Kung mabuksan yung auxiliary light ko. Ay, mini driving light ba to? Pero malaki to eh. Hindi ko mabuksan, nagbabaldig sa tubig yung ilaw. <laughs> Nabubulag yung mga kasalubong. Sampol. Ayan oh. Umaangat yan sa mukha eh. Lalo pag basa yung tubig. Ayun oh, umiilaw yung mukha nila. Nagre-reflect kasi. Reflection. Pero kung tutuusin, mababa yung tutok nito, malapad talaga yung naaabot. Medyo umaangat lang pag ano, mabigat yung sa likuran. Bantaba kasi ng OBR ko. <laughs> Ay, yung kagabi kong video na, ang lakas ng mic ko, ano. Hininaan ko pa yun. Ito ngayon, mahina na to. Na-review ko na rin eh. Hindi siya yung nag-i-spike. Ayan, kita ko ba dito? Ayun, hindi siya nag-i-spike. Na? Ay, nag-i-spike din. Hinaan ko. Wait lang, hihinaan ko pa. Parang lakas pa rin ng mic ko. Sige, tigil muna tayo. Saglit lang. Just for a few seconds lang naman. Ayan. Ayan, okay na. Kaya pala lakas, parang ang lakas ng mic ko. Napapansin ko, nakikita ko kasi yung ano eh, yung parang logo, hindi, ewan ko logo ba yun, ng mic. Nagre-red. Umi-spike siya. Yung pala, baba ng gain ko, nag-minus. Siyempre, di mo maintindihan, di ko rin alam yun nung una eh. Ayun o, sa baba lang nakatutok yung ilaw ko. Ah! Sa baba lang nakatutok yung ilaw ko, pero umiilaw din yung ibabaw ng likuran niya. Oh. Ewan ko kung pansin sa video. Nagre-reflect kasi. Yan, sa highway kami dadaan para maiba naman. Yung mga video ko, puro na lang ano, iisa lang yung lugar eh. <laughs> Kalumpang Libis, Darangan, yun lang. Ito at least, ito highway. Matingnan din natin kung ano yung pinsala dito sa lugar na to. Which is, buti naman wala. Thank you. Oh, medyo blessed ang Binangonan at buti okay yung drainage dito sa atin, no. Buti kahit, tsaka sa Lunsad nga eh. Gulat ako walang baha, no. Dati hanggang tuhod na to, kung ano. Oo. To, buti wala rin baha dito. Ayan, dito nag-concert si Flow G. Sheesh.
Ay gagi, naka-stop pala tayo. Ayun, naka-go na. 10, 9, 8, 7, 6. Hindi ko na nga alisin tong ilaw ko. Uy, may palaka sa gitna. Teka lang, ba't may naka-warning sa ano ko? Ah, low fuel pala. <laughs> Haha. 2 bars na lang ako. Magpapagas muna ako dun sa murang gas. As in guys, dito sa pinagpapagasan ko. O, sa mga taga Binangonan dyan na makakapanood nito, dito na lang kayo magpagas, promise. Oy, 4 seconds. Tingnan mo dito, 55 dito ang premium, 55.40. Ah, wala yan sa pinagpapagasan ko. Hindi, sa dating Flying B lang, ito, <laughs> sa may Infinity dati. Ang mura ng gas dyan, 52 point something lang. Ay, mahal talaga sa Shell. Goods din ang quality, hindi naman ako nagkakaproblema. Ito, sa Petrogas. Goods naman yung quality, wala namang, ewan ko, wala namang halo kasi okay naman yung gas ko dito. Lagi ako nagpo-full tank dyan. Pero ngayon, 200 lang muna, syempre. Tipid-tipid tayo, gar. Ayan, pagas muna tayo. 200. <laughs> Ayan, let's go. Tuloy na natin after magpagas. Ayan. Muntik na ma-full tank sa 200 from 2 bar. Kasi konti lang talaga inaabot ng gas nito eh. Ay, ito pala napansin ni Ate Yola. Bakit daw nasa gitna? Ay, nasa ganito ako sa gilid. Kung hindi gilid, dun sa kabilang gilid. Hindi daw ako gumigitna. Hindi ako gumigitna na ganito. Kunyari, itong lane na to. Hindi ako sumusunod sa sasakyan lang na ano. Kasi delikado yun. Hindi mo kita yung unahan mo. Unlike pag nandito ka sa part na to, ayan. Kita mo yung nasa, yung unahan ng kotse, kita mo pa yung nasa unahan nun. Para pag may pumreno sa unahan, handa ka. Ayan. O kung pag o-overtake din ako, kita ko din. Pero nakakatakot ng truck na to, malaki ng gulong, malaki pa sa atin, oh.
Unahan na natin yan. So yan, gaya nito, ayan, kita ko yung tricycle. Kung nakabuntot ako doon, tapos bigla akong umovertake sa kanan o sa kaliwa, bugum, sapol na ako niyan. Doon lang sa safety. Oy, panis, gumaganon na ako, no? Kala mo talaga vlogger ako eh. <laughs> Sorry guys. Yun lang naman. Yun lang naman ang sa akin. Kasi mas safe talaga. Ayan, gaya nito. Mas madali mag-swerving sa ganito. Pag ano, malayo pa lang, kita mo yung nasa harap mo. Napakatagal ba? Nabombahan pa sila ni Coco. Nakago kasi, ang tagal-tagal pa naman ng ano, 100 seconds. Ayan, oh, kita ko yung mga nasa unahan. Mga motor. Ayun lang. Hanggang ngayon, nag-explain pa rin eh, no? Siyempre, yun lang naman. Sarap ng hangin. Ang lamig ngayon, no? Mas malamig ngayon kaysa kagabi. Siyempre, kakatapos lang na ano. Ano ba yun? May pangalan ba yung bagyo na yun? May pangalan talaga siya, as in. Grabe, buti dito. Wala rin ba dito? Ayos talaga ng drainage natin. Congrats to Binangonan. Pero may Morong, di naman binabaha yata dati yun, di ba? Yung bayan. Parang di naman binabaha yun, pero ano, hanggang tuhod ba sa kanila? May nagga-guide naman dyan. Eto, nakataas visor ko. Ewan ko lang sa video kung rinig ang wind noise. Bebe, dyan ba sa mic ko? Rinig ang ano, hangin. Ah? Okay pala ano. Sana sa video ko din dito sa ano, hindi rin rinig. Ay, we? Mabubulag si Idol. Dito, magkano gas dito? 55 din, oh. Buti doon ako nagpagas. Uy, ito mura din. 52.8 din dito. Hebron. 52.8. Binababaan din ah. Naglalabanan sa presyo. May mura din pala dito. So ayun, mga taga Binangonan kaya, dyan lang kayo magpagas. Mga goods naman yan, mga nakapagpagas na rin ako dyan sa mga yan. Eh, kung doon lang ako malapit sa may darangan. Oh, what happened? Dumulas siguro o nabangga. Ano kaya? Abangan ang kwento sa susunod na kabanata.
O baka dumulas o nasagi ng tricycle. So ride safe po tayo sa atin lahat. Mag-ingat tayo at basa ang daan, madulas ang daan, mag-ingat palagi. Yan ang ating laging tatandaan, ang buhay ay weather-weather lang. <gasps> Ha? Naging newscaster? Di na nagmamadali, hinding hindi na ako bibitaw. Itong dilaw, maganda pala ang dilaw pang ano eh. Dapat may dilaw ako na low beam. Kita, mas maliwanag sa tubig. Unlike sa white. So yun, ikot na kami dito. Sarap ng biyahe. Pasok tayo dito. <sighs> Welcome to SM Angono, Save More Market. Hindi naman kami mag-ano. Ganda ng tunog ng ano. Ah, harap ng video. Hindi. Hanap ako ng parking. Dito kasi tayo malapit eh. Kaya dapat dito tayo akit eh. Yun. Bomba. Ganda ng tunog sa parking. <laughs> Isa pa. Okay, pasok na tayo sa SM.
Ayun guys, nandito kami kasi.
Kasi nag-crave sa donut.
Sino ikaw?
Ikaw. Yan, bali nakapila kami ngayon dito sa parking station ng Angono. Hindi na siya sa parking mismo babayaran, dito na sa loob ng mall. Yan, sa harap ng video. Yan, pila muna si OBR. Hindi, nagsasakay. Ay, yung pick up mo, nakapark yan. Oo, delikado yan, gagi. Pag may biglang sumalpok dyan. Hindi naman, tsaka hindi naman parking yan eh. No parking oh.
Ayan o, nasa harap niya yung no parking. Ayan ang ano, no parking. Pero ayan siya, yan, naka-parking siya dyan. Ang kunat naman ng may-ari niyan, babayad lang ng 30 sa parking, di pa kaya. Grabe naman, no. Kahit sabihin mo 10 minutes lang siya sa loob. No parking, delikado yun sa mga dumadaan eh. Pag hindi napansin yung ano niya. 40, 55 dito. Ang ano, wala kasing bantay, diniretso. <laughs> Pag nadisgrasya siya. Ay, kawawa yung madadamay. Sunod lang po tayo sa batas trapiko, guys. Uy. Kuya, wala pa. Ayan, bago pa lang. Gusto mauna ni kuya eh. Ayan, wala tuloy traffic ngayon ano kasi mga walang pasok eh. Kasi usually dito traffic na eh. Sa bayan yata may PNB. Grabe, dapat takpan nila yun nasa gitna ng daan na yun. Ang lalim nun. Dito ako, gilid tayo dito. Kawawa malulusot doon. Semplang ubengkong ang gulong talaga. Na si kuya, wait lang. Sundan natin konti. Bumabangking eh, no? Ayun oh. Oh, oh. Ay, grabe. Galing. Ay, mukhang open pa rin ang mga store. Dito na po namin tatapusin ang video. <laughs> Kung meron man nanood, maraming salamat. At sa muli natin pagkikita. Paalam! Parang sa Son Goku yun ah. Dragon Ball ah. <laughs> Ngamba, pag ika'y kapiling na. It feels like summer when I'm with you.